Ito ang pinakamaliit na NBA player ngayon sa mundo. At para bigyan lang kayo ng ideya, ito si Kawamura sa tabi ni LBJ. Ito naman siya sa tabi ni Steph, sa tabi ni Shaq, Rodman, Doncic, at kahit kanino mo pa siya ilapit, nagmumukha siyang bata dahil sa height niya. Pero sa kabila nito, ibang klaseng talento at potensyal ang kanyang pinapakita. Para bang gustong tapatan ang nagawa nina Bogues at Webb sa kanilang karera. Kaya sa maikling panahong nakita natin siyang maglaro sa World Cup at sa Liga, saan nga kaya siya dadalhin ng kanyang istorya? At ma-extend kaya ang non-guaranteed niyang kontrata? Tara't pag-usapan natin si Yuki Kawamura.
What a pass to J. Huff. Oh my! Look at the pass.
Sa kasaysayan ng NBA, tanging 6 na players lang below 5'8" ang nagkaroon ng mayabong na karera. At ang gustong patunayan ni Yuki ay siya na ang pangpitong matagal nang hinahanap ng liga. At bukod sa representasyong binibigay niya sa mga di katangkarang atleta, siya din ang ilan sa mga representante ng mga basketballistang nanggaling sa Asia. Kaya sa kanyang pinapakita ngayon sa NBA, ang daming nagulat, natuwa at humanga. Dahil kung anong kakulangan niya sa tangkad niya, ayun namang bawi sa kanyang skill at talento sa pagpasa. Biruin niyo sa loob lamang ng mahigit 70 minutes of playing time sa preseason, mas marami na siyang highlights na nahakot kumpara sa ibang rookies na mas sinahype sa kanya doon. Tulad rito sa play na ito, siya ang nagmamando ng opensa. At pag pick up ng dribble niya, wala tayong kahit na anong opening na nakikita. At dito naiiba ang court vision ni Kawamura dahil tingnan nyo na lang ang no-look pass niyang ito papunta kay Huff na nag-cut sa shaded area. At ilan lang ito sa mga ibang klaseng assist na kanyang pinakita. Sa Japan pa lang kasi lutang na ang skill niya sa pag-create ng opensa, averaging 8 assists per game sa tatlong sunod-sunod na season. At sino bang makakalimot sa pinakita niya sa World Cup noon? Ang dahilan kung bakit nabigyan siya ng Memphis ng malaking pagkakataon. Pero aminin man natin o hindi, malaki ang disadvantage na kanyang dala pagdating sa liga. Naglalakihan ba namang mga sentro at gwardiya ang kaharap niya sa depensa? Talagang mahirapan siyang mag-finish lalo na sa loob ng pintura. Kaya naman sa 17 attempt siya sa liga, 15 doon ay galing sa 3-point area. At kahit na hindi masyadong maganda ang mga porsyento niya, testamento ito na ginagamit niya ang utak niya pagdating sa opensa. Dahil bakit mo nga ba naman papahirapan ang sarili mong makipagsabayan sa mga higante sa loob ng shaded area kung kampante naman siya sa kanyang mga tres na tinitikada? At bukod rito sa pinapakitang playmaking ability ni Kawamura, maliit na load na lang ng scoring ang idedemand sa kanya. Dahil ang pinakamalaking ambag niya sa prangkisa ay ang court vision at pagiging court general niya para sa kanyang mga kasama. Tulad na lang din sa play na ito, meron siyang lakas para itulak ang kanyang depensa sa loob ng shaded area. At kaunting pivot, footwork, then overhead pass at 2 points na para sa kanila. Or dito sa walang takot niyang pagsalaksak sa shaded area. At kahit na 5'8" lang siya, ang laki ng nahahatak niyang atensyon sa depensa. Kaya naman madalas meron siyang nalilibreng mga kasama. At kahit saan pang sulok ng court yan, ang paghanap sa opening ay walang problema sa kanya. At nakita niyo naman sa highlights na ating pinapakita, quality ang mga assist at pass ang kanyang ginagawa. Mapagaling sa pick and roll yan, bigla ang cut to the basket o kahit sa kick out sa 3-point area. Tulad na lang sa play na ito, simpleng handoff ni Jay Huff sa kanya at ang saglit na pag-freeze lang ng depensa ang kailangan niya para ibalik kay Huff ang bola.
At 2 points ulit ang kanyang inilista. Kaya importante rin kay Yuki na makadevelop ng solid na game sa mid-range area. Dahil imagine kung mas nirerespeto ng kalaban ng kanyang perimeter game, mas magiging madali para sa kanya ang mga ganitong setup para sa kanyang mga kasama. At shooting 35% sa tres ang dapat i-target ni Kawamura. Dahil hindi rin niya magagawa ang mga ganitong klaseng pasa kung magsasag lang sa kanya ang kaharap niyang depensa. And speaking of depensa, paano nga kaya siya makikipagsabayan sa mga gwardyang katulad ni Luka? Well, alam naman na natin ang sagot dyan at iyon ay mahihirapan siya. Dahil bukod sa halos isang talampakan ng lugi niya sa average height sa liga, kayang-kaya siyang mamain ng mga magugulang na gwardya. Kaya isa ito sa mga kailangan pagtuunan ng pansin ng kanyang mga kasama. Pero kung mapagtakpan naman nila ang disadvantage niya sa poste, may ibubuga rin si Yuki sa ibang aspeto ng kanilang depensa. At yon ay ang quickness at bilis ng kamay niya. Dahil sa preseason, bibihira natin siyang makitang maiwanan ng kaharap niyang gwardya. Kahit pa may dinaanan na siyang screen ay mahahabol pa rin niya ang binabantayan niya. At kahit sa one-on-one, mahirap ipagpag si Kawamura. Kaya para sa akin, sa pinakita niya sa preseason sa liga, deserve niyang ma-extend ang kanyang kontrata. Mapa sa Memphis pa yan o sa ibang prangkisa, sana ay mabigyan siya ng tsansa. 'Di ba?